Magandang araw! Alam ba ninyo kung bakit kailangan nating magtrabaho upang makakuha ng mga kailangan natin? Ang kwento natin ngayong araw ay isang alamat tungkol sa kung bakit nagtatrabaho ang mga tao. Ang pamagat nito ay Si Kabunian at ang mga Tao. Oh, makinig kayo ha! Isang araw, si Kabunian, ang Diyos ng mga bontok, ay sumilip mula sa ulap. Nakita niyang masipag na nagtatrabaho ang mga tao. Tuwang-tuwa siya sa kanyang nakita. Kaya naisipan niyang bigyan ng gantimpala ang mga magsasaka. Napakasipag magtrabaho ng mga tao, ang sabi ni Kabunian. Karapat-dapat silang gantimpalaan. Pumalakpak si Kabunian at sa isang iglap, biglang sumulpot ang isang malaking punong namumunga ng iba't ibang pagkain. Namumunga ito ng tinapay, ng sako-sakong bigas, ng isda, ng gatas. Narito ang gantimpala ko sa inyo, tao, dahil napakasipag niyong magtanim. Ngayon, hindi na kayo gaanong mapapagod sa pagtatrabaho. Tuwang-tuwa ang mga tao. Lahat ng pangangailangan nila ay nasa mahiwagang puno na. Kailangan na lang nilang pumitas at meron na silang mga pagkain. Ngunit, dahil napakadali nang makakuha ng pagkain, hindi na nagtatrabaho ang mga tao. Kahit pagpitas ng mga bunga, hindi na nila ginagawa. Babagsak din ang mga yan, sabi nila. Walang gustong kumilos o magtrabaho. Wala ka ring maririnig kundi ngort, ngort. At kahit ang pag-aalaga sa paligid at sa kanilang sarili, hindi na nila ginagawa. Madalas pang pagmulan ng pag-aaway ang karumihan ng paligid. Maglinis naman kayo! Sigaw ng isang grupo. Bakit kami? Kayo na lang! Sagot ng isa pang grupo. At dahil pare-pareho silang tamad magtrabaho, nanatili pa ring madumi ang paligid.
Nang muling sumilip si Kabunian sa mga ulap, nagulat siya sa kanyang nakita. Naging napakatatamad ng mga tao. Nalimutan na ninyo ang mga halaman sa bukid. Ginawa pa niyong basurahan ng mundo. Dahil sa inyong katamaran at kapabayaan, ay babawiin ko ang mga binigay ko sa inyo. Pumalakpak si Kabunian at sa isang iglap, lumindol at bumuka ang lupa. Nilamon ng lupa ang kakaibang punong namumunga ng pagkain. Takot na takot ang mga tao. Nawala na ang mahiwagang puno. At dahil dito, natutong magtrabaho ulit ang mga tao upang magkaroon sila ng makakain. Sumipag ulit ang mga tao. Nagtanim ulit sila at nangaso. Inalagaan ulit nila ang kanilang paligid. Natuwa rin si Kabunian at nagmuni. Sapat na palang gantimpala ang kakayahan nilang magtrabaho, wika ni Kabunian sa kanyang sarili. Mula noon, kailangan magsikap ng tao upang makuha ang kanyang mga kailangan. At yan ang kwento nating pinamagatang si Kabunian at ang mga tao. Hanggang sa susunod na linggo, paalam!